Nanggaling na tayo sa probinsya ng Quezon at makalipas ang isang buwan, sa Batangas naman ang punta namin. Makapagpahinga ng panandalian at makaligo ng dagat ang mga bata. Meron kaming madalas daanan na, na shortcut papunta sa bahay nila Nika sa Balayan, Batangas. Pero sa pagkakataon na ito, ginagawa pala ang kalsada na ito at nabigla kami sa reroute na ginawa. Kaya medyo nabalahaw lang kami ng onte nang dahil matarik ang kurbada ng daan.
Kasi hindi. Dun, kung, kung gumanon tayo, ay wala namang pagmamaniobrahan doon.
Wala pa.
Lakas ng pakiramdam na din.
Si Nico nakatayo doon.
Pag alam niyang alam.
May ano pa nga.
Hindi na ako nakapag-video gaano dito dahil wala naman akong plano mag-vlog sa biyahe namin dahil madalas na namin ginagawa ito.
Sige na, bilis na. Saan kaya dito yung ba? Yun. At least ano na, naka-ano na. Abante na tayo. Oops. Up. Ako din, gusto mo?
Ano mong gagawin ha? Ah, pupwesto sa likod.
Hmm, pwesto ko dun. Dumudulas yung gulong sa likod o hindi kumakapit sa lupa kaya nahihirapan kaming makaatras. Kaya ang ginawa namin ay pumesto lahat sa likod para magbigay diin, para lalong dumiin yung gulong sa likuran at kumapit sa lupa.
Oo.
Mabuhangin at matarik yung daan kaya nahirapan kami iatras yung sasakyan para kumabig ng malaki.
Tayo. Ay, wala namang
Masyado kasi ang kurbada ng daan kaya hindi kaya ng isang likuan lang. Okay na, okay na.
Ayun na. Thank you.
Okay, ang mga pabigat. Pumesto na ulit sa pwesto ang pabigat. Sige, pagka, pagka,
Diyan na din si Nico.
Ah, ah.
pagka pwede na lang anak, pagka pwede.
<clears throat>
Diyan ka na lang, Nico.
Pagka pwede na lang.
Ah, sabi mo kuya.
Paatras nga daw ang
Di parang ano yun, yung
Yugyugin daw.
yugyugin.
yuyug-yugin.
Ganun daw ang, ganun daw ang ginagawa niya.
Hindi kailangan ito bebeluhan ko. Be ready.
Sa pagyugyog. Ay, oo, dito tayo.
Sarado mo kaya yan, Kuya Pros. Mainit, maalikabok.
Malikabok tang eh. Eh, ano, eh, kaso hindi niya maririnig kasi yung
Kaya.
Ah,
Yari na.
Ganda na tayo.
okay.
Ay, Diyos ko.
Tayo nahirapan.
Ayun lang yun. Ah.
<laughs> Nag, nagising tuloy lahat.
Oo. Ang ganda oh.
Ang ganda ng view. Ang ganda naman ng view. <laughs>
Palit-palit.
Napalaban bigla. Ito yung mga pinagdadaanan mo sa pang-araw-araw na maliliit na pagsubok na dapat lagi kang handa.
May isa kasi ang driver natin.
Sanay na tayo sa mga ganitong pangyayari kaya alam na natin paano resolbahin o harapin yung mga ganitong pagsubok. Parang pagsubok lang yan sa buhay. Lagi ka dapat handa kung anong ibabato sa'yo ng buhay.
Walk, walking. <laughs> Parang ka bang nagra-ride? Singka.
Yung debris.
<laughs> Daya, nakamotor. Hindi, yung medium.
Ay, medium lang daw! Kay Pros na lang!
Yun. Nangunguha kami ng mangga. Diba? Pakita mo yung mangga, ate. O, di ba? Kasama yung ano. <laughs>
Bumaba ka na kaya, bata?
Oh, ang dami pala. Oh, singka hold.
Hold the baby. Hold. Hold may mangga.
Hmm.
Ah!
<laughs> Subo agad eh.
Sabay subo.
Gusto bumaba, inip na inip eh.
Hindi, hindi. One, oh, babay ka na dun, babay. Bye! Alis na kami.
Bye-bye.
Isa lang.
Ah, let's go. Kami magdadagat. Nandito kami sa Batangas ngayon. At family ano lang muna. Outing. Kami magmamatabungkay. Silipin natin ang Matabungkay ngayon. Doon muna tayo sa ano, mumurahin, tipid-tipid. Yay!
<laughs>
Huwag ka na umiyak.
Chingkay!
Tara. Why did you cry, ate?
Di ba ikaw bumili niyan?
Ba't umiiyak si ate?
Ano to, mga nag-aano ng energy para mamaya. Lahat ng tulog, magbababad yan siguro.
Mga pamilya. Welcome to Matabungkay. Dito na kami. Ah, dito kami ulit. Ito mga isa sa ano. <laughs> So mesa-mesa lang kasi half day lang kami hanggang, hanggang lunch lang. Lublob lang yung mga bata. O pag peak season, talagang pinakamura makikita mo. one K. one K namin nakuha to. So iba merong five hundred, six hundred, mga kubo-kubo. Kaso wala mga C R yun. Babayad ka ng mga twenty-five ng C R. So ganun nga dito. Pinakamura isang libo. Pero ano eh, namamahalan na kami ngayon dito sa Matabungkay. Ganun din eh, makakamura ka ng mga table. Kaso yung parking, one fifty. Tapos environmental fee, ang mahal na, thirty-five per head. Tapos hindi pa nga kasama yung C R, twenty-five per head. Naabot ka din ng mga dalawang libo. Ah, mahal din. Kaya parang napapaisip kami na ah, punta ka na lang sa ibang ano na may two K, two five ang day tour. Unti na lang idadagdag mo, medyo ano na, maayos-ayos na.
Magiging kakulay ka ni Tito Irving.
Nagmamahal na ang Matabungkay. Enjoy ang mga bata. Enjoy din ang mga dalaga. Ito bata to dati, ngayon dalaginding na eh.
Ang cute.
Cutie ng sukol. So guys, ang pagkain namin puro ice cream lang naman. <laughs> Ice cream lang ang kaya namin, no, di ba? Ito, mukhang masarap to ah. <laughs> Cookies and cream, oh. Mm.
Ice cream na may sabaw.
Nalo.
May tinik, may buto.
Mangga. Healthy lahat yan, kahit ice cream.
Healthy yan. Ice cream natin, may ano, may kangkong.
<laughs> Oh, vegetable flavor.
Hmm.
Ah.
Dalawang variety ng kanin.
May bago, may luma. Iced and cold. <laughs> May ano, hot, may hot and cold pala, ice and cold. Parehas lang pala yun. <laughs>
Basa ka, okay lang. Okay lang. Tika! Smiley!
Yung buhangin eh. First time yan sa buhangin, di ba?
Hindi siya umapak dun sa Quezon eh.
Ha? Singko?
Baby, look at that. Look at your papa. Baby.
Singko? Okay lang? Parang wala lang ah.
Parang wala lang sa kanya. Parang, I was born with the sea. <laughs>
I was born outdoor. <laughs>
I was born outdoors. So,
Magkano Royal? Ah, hindi na masama.
ah, ah, one point five.
Hindi na masama. Ay, nagpapalit.
Tatanggal lang.
Tulala pa siya oh. Gulat ka pa ba sa pangyayari?
Mama ka doon! Iniwan ka?
Bigla, biglang tumakbo yan. <laughs>
Wait, baby. Wait for mama. Come here. Ah, ah. Wait for mama lang.
Mainit, sunblock.
Come here.
Paliliguan mo na.
Ikaw ang kasama.
<laughs>
Alam mo. Oh, yeah. It's okay. It's okay. It's okay. Pagpag lang, pagpag. Ganun.
Kayo lang naman daw nag-react eh.
Seven.
Maliligo tayo ng nakapayong.
Ah, ikaw.
First time here, first time.
Wala, gusto sumama mo. First time sa dagat.
Saan nanggagaling ang tubig?
Ma- maliligo na rin yan. Gusto na din.
Ilang taon na akong hindi nag naliligo sa tawa siya.
Mapapaligo ka na. Andyan si Cinco. Sabi sa'yo, ikaw din sasama eh.
Ikaw nga!
<laughs>
Ikaw na sa mama. Ano? Kayo? Pinapayungan ng prinsipe. Pinapayungan ng anak ang aming prinsipe. Yay! Ganun lang, Cinco. Cinco. Why? Nakapayong kami dito.
Payag na!
Umihi pa yan dun sa buhangin.
Yay!
Pwede.
Maya, maya. May, may ano pa ako, may susi, may cellphone.
Sasabuyan mo ba?
Hindi pa ako pwede hagisan. Hindi pa, hindi. Ikaw mo, ate. <laughs> Hindi nga pwede.
Iitim yung damit ni Nino! Iitim ang damit ni Nino! Okay lang, medyo naman.
Malinis din ang dagat sa Matabungkay. Kaya okay din dito. Eh, yun nga isa. Ang pinupunta talaga dito, itong mga balsa, mga floating cottage. Ayan talaga ang sikat at nagpauso ng ano, floating cottage. Itong ano, Matabungkay. Yun nga lang, may mga part na <laughs> hindi mo na maliguan minsan dahil sa ano, nakaipon lahat ng mga cottage, mga floating cottage. Onti lang yung area na ano, makakaligo ka.
Isa pa. Hi! Hi! <laughs> Hi, guys! Hi, guys! Vlog takeover ni Papa! Opo, magba-vlog takeover kami. Uy! <laughs> Ano yan? What's that? Ha? Uy! <laughs> Hi, guys! Sabi mo, magba-vlog takeover po ako. Wala po si Papa. Naliligo pa po si Papa. <laughs> Nagba-
Grabe ang init. Ang pinakamura na cottage na makikita mo dito sa Matabungkay ay isang libo. Kapag hindi peak season, kaya matawaran ng five hundred. Isa din ito sa mura na beach resort dito sa Batangas. Hindi nga lang white sand ito. Pero ngayon, napapaganda na nila ang lugar. Dahil bukod sa kilala ito sa mga floating cottage, ay madami na din mga water activities dito na magagawa o marerentahan mo. Masasabi kong isa itong Matabungkay sa sikat at madalas puntahan ng mga Pilipino. Dahil pangmasa ito at ito ang pinakamalapit o isa sa pinakamalapit sa Metro Manila. Nagre-ready na kami umuwi. Ayan, half day lang talaga. Ah, lublob lang ang mga bata.
Xavier Cottage. Yan. Ito yung C R nila. May bayad ang ligo, ihi. Yan. Maayos na naman yung C R nila. Dati hindi gaano eh. So ngayon inayos na nila. Shower room. May parking to sila dito. Kaso maliit lang. Siguro apat na sasakyan lang yung kasya. Yan. Hindi namin alam na may parking pala. <laughs> Nagbayad kami dun sa may ano, malaking parking area. Yun. Mahal din parking dito. <laughs> one fifty, one hundred sasakyan. thirty motor, tricycle, tren, fifty. Pero maluwang kahit bus kasya dito. Yun. Pauwi na rin kami. Ako medyo hinahanap ka ng budget-budget, pwede na dito sa Matabungkay. Uwian na, uwian na. Solved na ang mga bata. Bagsak lang. Kaya malalaglag na yung SIM ko. <laughs> Isang hawak na.
Yung paghihirap natin, sa simula lang yan. Yung pinagdadaanan natin, dadaan nga lang din yan. Lilipas lang din yan. Yung pagsubok, bahagi talaga ng mga simulain ng mga hinahangad mo na pagtatagumpay sa hinaharap. Kaya kaibigan, tandaan mo, ang pagsubok ay kasama talaga sa proseso ng pagtatagumpay.